Like as high as uh, General Bantag, they should not stop and try to find if he's really just the, the last mastermind or meron pa. Hindi dapat sila tumigil in short sa pag
Tuloy nila ang investigasyon nila kung meron pa sila nakikita ang anggulo na pwede magpatuloy. Pero kung nakita nila na hanggang doon, so bakit pa tayo mag-speculate? Gusto pa natin talaga magdamay ng ibang tao na dapat idamay kung hanggang doon lang yung nakikita ng investigation. Di ba? Kawawa naman yung tao na gusto natin idamay.
So, hindi fair, sir, na isama, na i-consider si dating Presidente Duterte sa, sa, sa list of persons of interest.
Yun nga, kung, kung kasama siya doon sa one hundred sixty, then kinikonsider niya siya. Pero bakit pa niya patayin si nag-retire ka na, umalis, hindi ka na presidente? Ba bakit hindi mo pinatay nung ikaw presidente ba? Nakaya mo na lahat-lahat at saka uh, pwede mong patayin talaga using all your powers. Ngayon pa na wala ka na sa poder, saka ka pa magka-interest ng tao. For what? Ayaw mo masira yung political career mo na tinitira ka. Eh ano bang career na pinag-usapan dyan? Retired ka na nga eh. Ano pa maging motive mo? So, motive is uh, malayo. Yung nga, pabayaan natin yung imbestiga. Hindi natin sila pwede pakialaman. Uh, mahirap kasi maraming nagmamarunong, maraming nagkukunyari na may alam, maraming uh, uh, gustong isaksak doon sa investigasyon na hanggang daldal lang naman. Eh, kanya-kanyang sarili investigation kung gusto niyo. So sana respetuhin niyo yung ginawa ng P N P, ginawa ng uh, N B I, eh, sila naman talaga nag-imbestiga eh.
Sir, ano masasabi niyo sa sinabi ni General Bantag?
Pero sir, yung sa assessment.